Mao na itong isda karong adlaw. Presko kaayo. Uy, kinsa ra ganahan naging ani pa? Jag libor di ay, ang libor usa ka buok, bungol.
Bulis.
Usa ka buok.
Kasi magbulis siya.
<laughs> Ay, ay, diyan na, gigaw sa ni Madsine. Kamingaw sa kabuntagon. Upang mga na naka, uy.
Boss, dili libor, boss. Ta!
Tay bagong abot, bungol.
Ita!
Mapay na malit. Ay, Ginoo ko, kamingaw sa mong merkado. Merkado ba baka ni? Ah. Merkado ba baka ni nga ramingawa man? Tilang kamingaw ba? Asa ra ba ning mamalitay? Pamalit na mo diri sa mga isda nga presko kayo. Sus, Ginoo ko. Wala din naglaroy-laroy sa kadanan.